Ito yung dinadayong bodega sa loob ng mall dito sa may Bulacan, guys, no? So mas mura pa po sila sa Quiapo at Divisoria. Halos kalahati ng presyo from SRP sa mall. At ang kagandahan pa dito sa kanila, pwede pa kayo makatawad. Different appliances, meron tayo dito mga refrigerator, inverter na nagkakahalaga lang 7,999 pesos na dati nasa almost 16,000 ang presyo. Ito po ay inverter na. Yan, no? Brand new po yan, guys, that with warranty pa. Napakamura. Single door. Marami pa tayong mga two door dito. Meron din tayong mga side by side. So, depende po sa preference nyo. At syempre, magsa-summer na. Meron tayong mga aircon dito, inverter. Nagkakahalaga lang ng 12,499 pesos. 1 HP na po ito. At ang presyo nito sa iba, nagre-range na 24,000 pesos. Isang peraso yun, guys, no? So, dito sa kanila, 12,499 lang. Inverter pa po yan, ha. Dito naman sa kabilang side, makikita nyo naman yung mga top load, front load, washing machine, mga inverter, at syempre, one of the top brands din when it comes sa mga washing machine. Eto, meron tayong Haier dito na inverter, 10 kg. Nagkakahalaga lang ng 19,700 pesos. Pero yung SRP niyan, nasa almost 33,000 pesos. 10 kg inverter pa yan, ha. So, napakalupit. Hindi lang yan. Meron tayo dito sa kabilang area natin, mga iba't ibang klase pa ng mga refrigerator, two-door refrigerator, nagre-range ng 13,000. Nasa 26 naman ang presyo, 26,000 pesos. Meron din tayo dito mga room air conditioner na Haier din, guys, oh. 1 HP inverter na rin, 17,000 lang. Dati siyang nasa 32,000 pesos ang presyo. Ayan, napakarami natin mga stocks pa dito at syempre, iba't ibang klase pa ng mga gamit. Makikita niyo mga kettle, home appliances. Meron tayo dyan mga speaker, griller. So halo-halo na po yan dito sa area na to. Puntahan naman natin yung kabilang pwesto, pero bago yon, meron tayong nakita dito ng mga inflatable na swimming pool. Guys, ha, saktong-sakto, magsa-summer na. Meron tayo dito, nasa ano to eh, nagre-range ng nasa almost 15,000 or higit pa sa iba. Pero ito, mabibili nyo lang dito ng nasa 6,999 pesos. At nandito nga pala tayo ngayon sa Bodega Bulakenyo na kung saan bagsak presyong bodega items ang inyong matatagpuan. At hindi lang po yan yung pwesto nila. Ito yung pinakauna. At yung ikalawa naman, makikita nyo dito yung mga ref natin at aircon. Sa mga natatanong nga pala ng location, dito sila matatagpuan sa Banga First, second floor ng Primark Town Center, Plaridel, Bulacan. Okay, so nandito tayo sa kabilang pwesto nila na kung saan makikita nyo na yung mas maraming items, guys, no? Bagsak presyong mga gadgets. Ayan, may mga nasa 1,000, 2,000 plus lang tayo mga ano dyan, cellphones. Naggagandahan, syempre, at naglalaki ang mga smart TV, mga TV natin dito, mga buy one, take one. Pinakamura nga natin dyan, nagkakahalaga lang ng 2,599, mga naka-buy one take one pa po yan, no? So depende sa size na gusto nyo. Mga pressure washer guys na nagkakahalaga lang ng 1,000 pesos. Ayan, isang set na po yan kasama na yung hose. May bagong dating lang din sa kanila dito guys na portable circular saw. Ayan, no? Portable na po yan, ha? Hindi na po kailangan pang erekta. Hindi mo na kailangan pa ng saksakan na napakahaba. Kailangan pa ng extension, di ba? Ito cordless na guys kasi may battery na po siya. So nagkakahalaga lang ng 2,000 plus lang dito. 2,1 lang, di ba? 2,100 lang po yan dito sa kanila. Oh, dalawa na po yung battery niyan. Heavy duty na talaga. May mga motor dyan sa may mga sasakyan. Meron tayong mga barya-barya lang dito. Tigbe 20 20 pesos lang na sticker. Pwede nyo ilagay sa mga motor nyo, di ba? Yung mga madalas mo nyo makita sa mga motor. Ito po yung mga sticker. 20 pesos lang po ito dito sa kanila guys. Oh. Pamimilian nyo lang. Napakarami niyan dito. Sa mga plano ng magdagat dyan, may mga outing na ngayong summer, di ba? May mga naka-schedule na dyan ngayon. Meron tayong mga ano dito, lifesaver. Tig 299 pesos lang. Ito, yung mas makapal. Mas mura naman, ito, tig 199 pesos. Talagang lifesaver yan, lalo na sa mga hindi marunong maglangoy. Ito na ata ang pinakamurang bodega na napuntahan natin guys, no? So dito lang po yan sa Bulacan. At syempre, sa mga nagtatanong ng information, nasa comment section na nito ating video. Of course, napakarami nilang iba't ibang klase ng mga gadgets dito, especially yung kanilang mga appliances, TV, speaker, at dito sa kabilang side natin, makikita niyo yung iba't ibang klase naman ng mga power tools. Nice pumunta dito. Araw-araw silang open. Nag-start po sila dito ng 8:30 a.m. hanggang alas 6 po ng gabi.